Hello guys, welcome to me. So mag-inom tayo ng kape. Itong mukha ko, nilagyan ko ng sali, salicylic, salicylic acid. Kasi may warts, yung plantar warts. Matagal yung suka eh. Yung ginananan, ginananyanan ko ng suka. Eh, ano na lang, para mabilis. Mabilis siyang mamatay. So, sa nakita nyo sa likod ko, <laughs> yung mga, mayroon siyang vitamins, ito, yung tubig, lotion, yung lotion dyan. Allerg, ano pa ako sa lotion, hindi hiyang sa akin. Dapat yung lotion na isang libong mahigit yung bigay sa akin, yung isa dyan, bigay ng friend ko. Ay, nagkaka, ano yung, ano, likod ko. Parang oily yung likod ko, hindi siya ano, hindi maganda sa aking balat. Pero thankful ako sa kaibigan ko, binigyan niya ako ng lotion. Yung iba dyan, bigay ni amo, yung Aveeno ko, naubos na, mahal kasi, oy. Ano kasi yun? one hundred seventy-eight Hong Kong. Mas mahal pa sa aking sweldo sa isang araw yung lotion. Ay, nako. Diyos mio, marimar. Tumanda na, nag-inarte na yung balat. So, ganito na talaga. Ganito na talaga yung balat ko yata. Nung bata pa ako, marami na talagang makati sa aking katawan. So, hindi lang siya nahalata. Kasi hindi naman ako nagrereklamo. At saka, siyempre sa bukid kasi sabihin lang ay ano yan kasi makati, maraming damo. <laughs> Yung pala may allergy ako. Tapos nung nagka-COVID na, ayun, nag-vaccine-vaccine na yan. Lumabas na. Pagkakain ako ng itlog, lahat ng malalansa, wala na, makati na talaga, hindi na ako makatulog. Para na akong nag-vitamins ng ano, ng pang-allergy na gamot. Ngayon, medyo mainit. Ano na, nagmo-moisturize na yung balat ko. So, hindi siya, hindi siya masyadong dry. So, ayun lang. So, mamaya din na naman ako makatulog. Nagkape ako. So, ayan yung liig ko, oh, halata. <coughs> So, kumusta kayo? Hindi ako nagtulog-tulugan masyado. Nag, nagbabasa ako lagi. Nagbabasa.